Orasyon para hindi mahawa ng kahit anong sakit. Diyos na makapangyarihan, Ikaw ang aking tanggulan at kalasag. Ilayo mo ako sa lahat ng karamdaman at anumang impeksyon. Balutin mo ang aking katawan ng iyong banal na liwanag upang walang sakit na makadikit at makapinsala sa akin. Sa kapangyarihan ng inyong banal na dugo, ako'y ligtas at malusog. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin, o di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Te Remodum Dores, Te Remodum Dores, Te Remodum Dores. Amen. Gawin ito araw-araw upang hindi ka mahawa sa kahit anong sakit. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.